Yung ginandahan pa nila yung mga anggulo nila. Akala nila nagpi-picture taking lang ako. Hindi na alam, nagbi-video ako. <laughs>
Good day everyone, I'm Jed. I upload facts, research stories about any topic. If you like these kind of videos, please subscribe to my channel to be notified when I upload new videos like this. So, let's get started.
Minsan sa buhay,may makikilala tayong mga tao. Mga tunay na tao. Mga tao na magpapaunawa sa atin na kahit gaano kahirap mabuhay,andyan pa rin sila para palaging umalalay. Kung sa pagtapak mo sa mundo na pakiramdam mo para sa'yo lahat ay bago, sadyang mahihirapan kang hanapin yung tunay mong pagkatao. Mga bagay na hindi mo pa nagagawa noon,pero nakakaya mo nang gawin ngayon. Yung mga karanasan na akala mo hanggang doon na lang,pero may mas isasaya pa pala basta't makisabay ka lang. Sa tunay at tapat na pagsasamahan,hindi naman pera o anumang halaga ang totoong basehan. Konting kulitan, kain doon, kain dito, at kain kahit saan. Saan man dalhin ng mga paa sa bawat paghakbang. Sa oras ng uwian, yung mga tao na yun pa rin ang gustong-gusto mong balikan. Huling sulyap para sa mga lugar na aking nadaanan, na aking nilakaran.
At higit sa lahat, sa mga taong aking sinamahan. Sabi nga nila, lahat may katapusan. Kagaya ng kapag may meeting, may separation.